In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Iesus Christus.
Dadalhin ka ng katekismo sa impyerno kung susundin mo ang pahintulot nito na patayin ang iyong mga kapitbahay. Plano ng Demonyo dalawa. Ito ay isang nakakagulat na pahayag, ngunit ang background nito ay ipinaliwanag sa video, Shepherds Betrayed Jesus and Changed the Catechism to Share Power and Riches with the Wolves. Ang pagbabasa ng aking pinakabagong liham sa mga pastol sa mga komento ay makakatulong din. Siguraduhin, hinding-hindi ka patatawarin ni Jesus kung nagkakasala ka sa alinman sa kanyang mga utos at mamatay ng hindi lumalapit sa kanya para humingi ng kapatawaran para dito ng may mapagpakumbaba at nagsisising puso, hindi ng may mga katwiran. Ngunit ang katekismo, na dapat maging gabay sa langit para sa mga Kristiyano, ngayon ay sumasalungat sa itinuro sa atin ni Jesus tungkol sa pagmamahal sa isa't isa. Ano man ang desisyon mong gawin noon, ang tagayusig Satanas ay magbibintang sa iyo sa harap ng walang hanggang hukom, alinman sa pagpatay o sa pagsuri kay Pedro at sa simbahan. Nang magkasala si Adan sa paraiso, sinisi niya ang Diyos dahil dito, nilinlang ako ng babaeng inilagay mong kasama ko. Magagawa rin ito ni Cain dahil tinanggap ng Diyos ang sakripisyo ni Abel, ngunit tinanggihan ang kanyang. Nais ni Satanas na gawin mo rin ito, nalinlang ako ng katekismo, pagdating mo sa mga pintuan, at kilalanin ang buong katotohanan, dahil alam niya na sinumang tumutupad sa buong batas ngunit nabigo sa isang punto ay nagkakasala ng lahat ng ito. Kung tayong mga Kristiyano para sa kapakanan ng kaharian ng Diyos ay tumanggi na magsagawa ng anumang karahasan, syempre, mabilis at malupit na aalisin ng kaharian ng mga lobo sa atin ang mga structure, ang mga palasyo, ang mga katedral, at para sa marami sa atin, ang komportableng buhay. Tayo ay magiging isang existential na banta sa lipunan dahil ang lahat ng mga lipunan ng tao mula noong kasalanan ni Cain ay itinatag sa pamamagitan ng karahasan at itinataguyod nito. Ang pinakamahalagang issue dito ay talaga bang mahal natin si Jesus? Kung iniibig ninyo ako, tutuparin ninyo ang aking mga utos, o mas mahalin ang ating sarili at ang kasiyahang ibinibigay ng mundo. Naghihintay si Jesus sa ating desisyon. Pagpalain at protektahan tayo ng sagradong puso ni Jesus at ng kalinis-linisang puso ng Birheng Maria. Amen.